Ang dami itong mga bahay sa gilid. Hindi pa talaga makakapag-umpisa dito ng Pasig River Esplanade. Ang dami pang i-relocate. Mapuno na dun. Ang bilis dumami pala nito, no? Doon ang gagaling mga water hyacinths. Banda doon ng Laguna de Bay. Doon. Yung kalsada. Ayan. Saka may pader. Ayan, paano kaya ang gagawin dyan? Ayan. Pag nakarating na yung Pasig River Esplanade. In-scrap. Ito, oh. In-scrap yung asfalto. Ito na yung project ng D M C I. Ayan dito. Itong Prisma Residences. Saka meron pa doon Allegra. Yan. Ito, mas malalim yung bangketa saka gutter. Paano naman madadaanan to? Ayan. Kabayan, no? Yung sa M M D A to, no, mga kabayan, saka D P W H. Pader, eh, may, may mga tao doon sa ilalim. Tara, mag-update tayo ngayon ng Pasig River Esplanade at Pasig River. Dito tayo mag-umpisa sa Pasig Boulevard. Ayan. Tingnan natin. Meron palang ano dito. Project ng D P W H. Hmm. Rehabilitation of road. Ano to? Barangay Bagong Ilog sa Pineda, Pasig City. Tara, tingnan natin. Ang daming projects dito ng D M C I. Yung isa. Ayan. Meron pa dun. Malapit sa C five Road. Tingnan natin doon mamaya. Meron ano dito, footbridge. Pero bihira lang ako makakita ng mga nagdadaan. Ayan. Sayang lang, no? Bayan.
Ito na. Anong pangalan nitong ano dito? Condominium Lumiere. Natin yung pangalan, Lumiere Residences. Hmm. Ano to? Tatlong buildings. Hirap ko alam tumawid dito. Ayun. Taas. Pababa na to. Ayun. Ano dito? Subdivision dito. Capital eight. May espalto naman to. Ayun. Alagay uneven surface. Binakbak. In-scrap. Ito. In-scrap yung asfalto. Ayun. Lumitaw yung ano. Yung bako-bako. Mga lubak. Ayun. Naging ano na rin to, commercial area. Ang daming mga bangko. Ayan. Ay, sana isama na rin nila yung sidewalk. Ang daming mga ano, mga sira-sirang ano rin dito sa Pasig, mga daanan, kalsada, mga sidewalk. Ang lalalim. Minsan mas malalalim pa yung sidewalk kaysa sa kalsada. Eto, katulad dito, nakalubog. Ganyan yan. Ang dami pa nating sira-sirang mga mga kalsada. Ayun, hanggang dito, Barangay Pineda. Ayan. Stop nila. Ito, merong humps. Oh, ang gulo ng ang gulo ng traffic dito.
Pagkarami-rami na ng mga sasakyan, mga kabayan. Kita nyo? Yung populasyon natin talaga dapat ang mapansin, mga kabayan. hundred twenty million na. Buti pa yung Thailand. Nasa seventy million lang. Ayun ang ano natin dati eh. Kasabayan natin. nineteen eighties, pagkasing dami lang ang populasyon ng Thailand sa Pilipinas. Halos ano lang, ilang milyon lang ang pagkakaiba. Ngayon, sobrang dami na ng mga Pilipino. Petmalu. Ito na yung project ng D M C I. Dito. Itong Prisma Residences. Saka meron pa doon, Allegra. Yan. D M C I Homes. Laki rin ito. Parang ano na rin to. Naging Azure. Ilang ano to, buildings. two, three. Parang apat ang nakikita ko dito. Taas din. Kaso nga lang paglabas mo, nag-iiba na. Yun, nagla-landscape pala dun. Hmm. Ito, mas malalim yung bangketa saka gutter. Ang dami pang sira-sirang ano dito. Ito, paano naman madadaanan to? Ayun o. Kababayan, no? Ito, oh, wasak-wasak. Yan. Madadaanan mo ba to? Yan, oh. Kahit ganito to. Sana ma-rehabilitate din hanggang dito. Hmm. Ito na, oh. C five na to. Yan. Dito may bumanggang malaking truck. Kaya, ito sira-sira pa. Alon-alon yung kalsada. Ayun, tingnan natin.
Ayun. Hmm. Ito pa rin pala dito. Andun pa rin yung basag na salamin. Hmm. Mga graffiti. Sa M M D A ito, no, mga kabayan. Saka D P W H. Pader. Eh, may, may mga tao doon sa ilalim. Ginawa ng bahay yung ilalim ng ano, ng flyover. Tingnan natin ang Pasig River. Ito, wasak-wasak pa rin. Sa, sa bagong Pilipinas kaya mabago itong mga ganito. Unahan na tayo ng Vietnam, Cambodia sa infrastruktura. Wala na yung ano dito. Yung mga vertical garden, wipe out na. Wala na natira. Kay Duterte to, no? Ang dami pa eh. Daming mga halaman. Ayun. Kung dumami na uli yung mga water hyacinths, napupuno na. Dumadami na ang mga water hyacinths. Ayan. Napuno na dun. Bilis dumami pala nito, no? Uh, halos ubos na dati. Ayun. Galing ng ano to, ng Laguna Lake, Laguna de Bay. Doon ang papuntang Manila Bay. Hmm. Kami. Ako. Kapit. Ayun. Mga island na to ng mga water hyacinth. Ayun, ang daming naipon doon sa gilid ng mga water hyacinths. Oh, no. Wala naman mga barong-barong. Banda dyan sa kanan ang gagawing Parex.
Ayun, dahil mga bahay dito. Wala, meron pang ano dito ah. Kaya nakapaglagay ng ano dito. Parang ano ah, bahay. Ayun, ang dami doon mga bahay sa gilid. Ayan. Hindi pa talaga makakapag-umpisa dito ng Pasig River Esplanade. Ang dami pang i-relocate sa West Rembo, Taguig City. Ito yung gilid. Yan. Meron ng dating ano, parang platform. Yan. Pero hindi talaga siya nadadaanan. Uh, pabrika dati ito ng U R C. Yan. Mga barge dumaan. Ano kaya siya makakaano doon? Malusot doon. Kaya may stuck yung ano niyan, propeller. Ang ganda-ganda ang kulay ngayon ng tubig ng Ilog Pasig. Kulay green. Saka wala halos mga basura. Yung water hyacinth lang talaga. Ito yung gilid. Meron na dati oh. Yun lang, parang ano lang to, maliit na linear park. Pero nag-extend na rin sigurado yung mga ano dyan, mga bahay. Wala. Walang construction din dito. Ang Esplanade. Lus tayo dito sa kabila. Papuntang Sumilang Bridge. Ayan. Pagkatapos ng mahabang bakasyon, yan na yung traffic. Balikan na ngayon sa trabaho. Ito na, nakatawid na tayo. Ito. Ayan, kita na dito yung Prisma Residences.
Ayan. Tingnan natin. Hmm. Ang bilis ng daloy ng tubig ngayon. Ayun. Merong isla doon mga kabayan. No? Tatlo ang ano dito, lagusan, daanan. Sa kaliwa, um, Marikina River. Tapos dalawa doon sa Pasig River. Doon isa doon. Tapos meron pa dito ang floodgate. Ano pala to? Dalawang isla pala. Ayan. Isa doon. At meron pa doon. Dalawang isla. Ayun, doon ang gagaling mga water hyacinths. Banda doon ng Laguna de Bay. Tapos yun yung floodgate. Ano na yan, Barangay Buting saka Barangay Sumilang sa Pasig City. Hmm. Yun pala, no? Sa Marikina River, wala na, wala namang nanggagaling ng mga water hyacinths. Dito lang. Dito sa kabilang side, marami pa mga vertical garden. Sa kabilang side ang wala. Yun, naubos. Meron pa dati doon. Ayan, may natira pa. Bagong asfalto to. Ayan, ang ganda. Punta na to ng C five Road. Ayan, dito yung may mga nagbabahay. Ayan. Pinaderan pero nasisira na. Yung mga ano dun, mga tao. Street dwellers. Ito na, C five Road na to. Dinaanan na rin natin tong Santa Rosa de Lima Bridge. Yun. Ito, ito yung Marikina River. Yan. Wala naman mga water hyacinths.
So, ayun, doon na papuntang C five Road sa kanan. Ito na. Galing tayo ng Lopez Jaena Street. Ayan. Sumilang Bridge na to. Kaunlaran Bridge. Tingnan natin dito. Ayan. Ah, doon naipon yung mga water hyacinths malapit sa floodgate. Ayan. Yung dalawang lagusan. Ayan. Galing ng Pasig River. Meron pang isa doon sa Marikina River. Dito kaunti lang ang mga water hyacinths. May mga lumulusot dito sa kabila. Ayan. Ayan. Walang construction dito ng Pasig River Esplanade. Ayan. Property to ng D P W H. Wala. Walang gumagawa. Kaya heron to. Ano yun ah? Mga kangkong. So tumawid lang tayo. Ayan. Yung kalsada. Ayan. Saka may pader. Ayan. Paano kaya ang gagawin dyan? Ayan. Pag nakarating na yung Pasig River Esplanade. Ayan. Ayan. Thank you for watching po ulit. Subscribe na po kayo kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Ayan. Ayan, Barangay Sumilang na to. Malinaw. Baka ano na, papuntang San Joaquin. Lumang provincial capital ng Rizal. Ayan.